Posibleng matapos bukas ang canvassing ng boto para sa senatorial elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mabilis ang naging pagpasok ng mga local at overseas certificates of canvass at mabilis din ang canvassing. Nasa 175 ang kabuuang bilang ng COCs na kailangang i-canvass. Ngayong araw, 100 COCs ang target nilang mabuksan at ma-canvass. Natapos na ang 30 kanina at handa ang National Board of Canvassers na tapusin ang 70 pa kahit bago maghating gabi. Na-canvass na ang 58 kahapon, kaya kakaunti na ang matitira para i-canvass bukas. Nakatransmit na umano mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na natagalan dahil sa naging issue sa botohan. Nilinaw naman ni Chairman Garcia na kahit matapos ang canvassing bukas, itatakda pa rin nila ang proklamasyon ng mga nanalo sa pagkasenador sa weekend o sa Sabado o kaya Linggo. Maglalaan sila ng isang araw para sa pagpapadala ng imbitasyon sa mga ipoproklama at para makapaghanda rin ang ipoproklama na maaring gustuhin na isama ang pamilya.